Isang magandang araw at mapagpalang hapon po sa ating lahat na mga narito po ngayon, sa ating pong mga mag-aaral at sa ating pong mga kagalang-galang na mga minamahal na naglilingkod po sa ating bayan ng Calamba at ng buong Laguna. Na sa pamumuno po ni Kusyana Bukal, Ruth Mariano at saka po ni Kusyana Lilia Casil, saka iba po na narito pa, bagamat hindi ko po kayo kilala, ipagpaumanhin niyo po, pasensya na po. Pero yung aking pong pagpapasalamat na kayo po ay nagpunta rito, isang malaking karangalan po na pumunta kayo sa aming ginaganap na pagbubukas ng art workshop na may tema Malikhaing Rizal Artist Backpack. Ito po ay isang napakalaking bahagi at pagkakataon na ating pong makukuha. Hindi po lamang sa akin, para din po sa inyo lahat ng mga narito, na sa pamamagitan ng pamumuno ng ating pamumuno ni Ma'am Sara Escueta ay gumawa po ng ganitong bagay para po sa inyo lahat at sa pakikipagtulungan po ng ating ng iba pang artist na kung sino man na may puso na para sumabay sa ganitong pagkakataon at nais na bigyan pansin din po itong gagawin natin ito para po sa inyo lahat. Ngayon po, para po sa ating mga kabataang mag-aaral ng sining, pinagpapauna ko na po sa inyo na ito pong gaganapin natin ito ay tatagal po ng 8 weeks po. Ibig sabihin, 8 linggo po. Kada Sabado po ang ating gagawin pagtuturo po dito. Kaya para po sa inyong lahat, aking pinababatid na pagsumikapan niyo po ito, bigyan niyo po ng pansin dahil dito pong ibibigay namin sa inyong kaalaman ay napakahalaga, napaka-importante po sa bawat isa. Alam niyo po kung bakit? Ito po'y magagamit niyo hindi lamang po sa sarili niyong pamamaraan. Magagamit niyo po ito sa bawat pupuntahan niyo kung kayo mag-a-apply, magtatrabaho, o saan man kayo makarating. Napakahalagang bagay po itong mga bagay na ipinamana po sa atin ng Panginoon Diyos. Sapagkat bihira po ang may mga talent ganito na pinagkakalooban. Kaya ito po'y binigay na sa atin, mahalin po natin at ating ingatan. Ngayon, sa abot po ng aking makakaya, gagawin ko po at pagsisikapan upang ipahatid ko po sa inyo ang aking mga nalalaman. At gayon din po kung sino man po yung mga ibang artist pa na gustong tumulong sa atin para may malayo, itaguyod pa po yung ating mga kakayanan. So, ganun lamang po ang nais ko pong ipaalam sa bawat isa po sa inyo, sa mga mag-aaral. Pagsumikapan niyo po dahil bihira po ang pinagkakalooban ng ganito. At kung iisipin niyo rin po, Sa ganitong pagkakataon, kung ito po'y halimbawa, mag-aaral po kayo, talagang gagastusan niyo po talaga ng malaking halaga. Ito po'y, kumbaga, libre namin ipagkakaloob sa bawat isa sa inyo. Kaya sa bawat araw na pupunta po kayo, huwag po kayong liliban. Mahalaga po na matutunan niyo yung ibibigay namin sa inyo. Kasi bihira yung mga ganong pagkakataon na pinagsusumikapan po na nagmamalasakit po sa inyo. Katulad ng pamunuan ng Museo ni Jose Rizal. Napakalaking bagay po noon para sa ating lahat. At bukod pa rin po dito, meron po rin po akong nais na ipabatid. Babasahin ko na rin po sa inyo itong ibang bagay na mahalaga. Bukod po sa formal na pagsasanay, ikinababatid din po ng pamunuan ng Museo ni Jose Rizal at tagapagturo ng sining katulad ko po sa bawat isang pintor na naglalayong matuto ang maging maingat, malinis, maayos, masunurin sa bawat kilos at paggawa, disiplinado at tahimik, at igalaw ng maayos ang di nalalamang bagay tungkol sa pagguhit at pagpipinta. So, dapat ilagay niyo po yun sa puso't isip niyo dahil napaka-importante po noon. At bukod po rin dito, sa bawat isa po sa inyo, pinababatid po namin, mula sa pinakalayunin ng aming itinataguyod, ako po si Reynar Tanyag, kasama ang pamunuan ng Museo ni Jose Rizal sa pamumuno ni Ma'am Sara Alunda Escueta at ni Sir Brian Martinez at ng kanilang mga kasama at sa mga nais tumulong. Pinababatid ang pagpapalawak at pagpapalaganap ng visual art sa bawat pintor na magkaroon ng tiwala sa sarili, mahalin ang kanyang sining at adhikain, at higit sa lahat maging mapagpasalamat sa Panginoong Diyos sa lahat ng biyayang kanyang natatanggap. At ito po ay isang napakalaking bagay para po sa ating lahat. Katulad po ng mga nakikilala at nababalita ng ating mga ibang mga kilalang mga pintor, katulad po nila Ben Cab, yung mga national artist po natin. Kung mapapansin niyo po yung mga kagaya nila sa panahon ngayon, talaga pong kinikilala yung kanilang mga obra. Kaya huwag po kayo matatakot kung halimbawa may mga gawa kayo, parang nasa isang tabi lang yan, hindi napapansin. Ipagpasalamat niyo po dahil kahit pa paano, yung mga ginagawa niyo, nakikita po natin na halimbawa, nai-display po natin sa mga bahay natin. Laking bagay po noon para sa atin. Tapos po, yung sa mga hindi po nabigyan, ipagpaumanhin niyo kasi po meron po kasi tayo tinatawag na registration, scan, receipt. Kung halimbawa hindi po kayo napagkalooban ng mga gamit, huwag po kayong mag-alala, hindi po mahalaga kung hindi kayo napagkalooban ng mga gamit. Ang mahalaga po, yung mga maibibigay namin maihahatid po sa inyong mga kaalaman. Yun po ang pinaka-importante po sa lahat. Kaya yun po ang inyong isa puso't isipan. At hanggang dito na rin po, maraming maraming pong salamat sa ating mga salamat po.